Puntahan natin kung malaki na ba siya mga kabusing. Tingnan natin. Ayun. Gandang gagamba na mga kabusing, oh. Laki. Laki niya. Dito lang siya nakaano mga kabusing. Sa anong tawag na halaman na to. Yun. Ang ganda oh. Magandang maganda mga kabusing. Dito lang. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Dito lang siya mga kabusing oh. Tingnan natin kung malaki na ba. Kung saktong-sakto na ba siya. Ayun. Ang gagamba mga kabusing oh. Black Panther siya mga kabusing. Yan. Malaki na siya mga kabusing. Kunin natin. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Bali, ito maliit pa to mga kabusing oh. Maliit pa. Ayan. Ito malaki-laki na to siya mga kabusing. Ayan. Tala na naman mga kabusing oh. Dito lang nahanap ni Bayaw sa may ipil-ipil kung tawagin sa amin. Ayan. Ayan ang gagamba. Tala siya mga kabusing. Kunin natin to. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayun no. Ayun siya mga kabusing. Nasa ilalim, ilalim tayo. Ayan, may kinakain pa siya mga kabusing. Yan, gandang gagamba yan. Pulang-pula pa. May pagka-orange, orange pala. Ayan. Gandang gagamba mga kabusing. Dito lang nakita natin, no. Ayan. Kunin natin yan. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Black Panther siya mga kabusing, oh. Ayan. Nasa an-an lang siya mga kabusing. Yung punong an-an. Anan ang tawag sa amin dito. Ito siya. Black Panther siya mga kabusing. Ayan. Gandang gagamba. Ayan. Kukunin natin yan mga kabusing. May maliit pa dito, oh. May butyog pa na maliit.
Okay, kunin natin mga kabusing. Mga kabusing, habang pauwi kami, may nakita pa kami dito. Ayan. Gandang gagamba, may kinakain pa siya mga kabusing. Oh. Ayan. Gandang gagamba mga kabusing. Ayan, pulang-pula. May pagka-orange siya mga kabusing. Ayan, binalutan na niya. Okay. Kunin natin to mga kabusing. Hello mga kabusing. Pauwi na kami mga kabusing. Kasi uh, ano na ngayon? Alas dose beinte na mga kabusing. Nandito pa kami sa spot. Pauwi na kami mga kabusing. May nakuha na kami. Okay okay na to. May pang-upload na tayo. Maraming salamat sa mga nanonood mga kabusing. Sana suportaan nyo yung channel natin para maabot natin yung one thousand subscriber mga kabusing. Sana maabot natin. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. At sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat sa inyo mga kabusing. Maraming maraming salamat. Okay, hanggang dito na lang mga kabusing. Hello, magandang gabi mga kabusing. Ah, tapos na tayo naghahunt kanina ng gagamba. Ah, ngayon may mabilisang shout out tayo mga kabusing. Unang-una sa mga supporter natin kay Pilipinas D ay Dolores Villarin, kay D Alas ay Nicole Square mga kabusing, nga pinsan ng misis ko yan, kay Gulim Bulilits ay sa Tabarno sa Bacolod mga kabusing. At saka yung mga kapwa vlogger naman natin, unang-una kay Idol Gagampit, kay G B Davao T V, kay Royski T V, shout out sa iyo Idol, kay Gagambal T V, uh, Kulungo Brothers, at saka kay Kulungo T V, kay Buhay Probinsyano mga kabusing, yung kapatid ko yan, suportahan yung channel niya. May mga gaganda kayong makikita dyan sa ano sa probinsya. Ayan, kay Idol Spider Doc, kay Pete Malod Vlog. Okay, yan lang po mga kabusing. Maraming salamat sa mga suportan nyo at saka sa pag-subscribe nyo sa aking channel. Okay, maraming salamat.